Okay, sarap dito mamili guys. Oh, oh itak.
Kaserola ang naiwan namin.
Oh, gaganda ng itak oh.
Puro five hundred plus lang.
Oo. Gaganda ng itak. Okay guys, bibili tayo ng ano dito, bumili tayo ng itak. Maganda ng klase ng itak dito. Para pag tayo may kaaway, uupakan natin, tatagay natin. <laughs>
Ihanap mo muna yung mag...
Okay guys, tingnan nyo naman, daming tao dito, Sabado de Gloria. Dami.
Dapat i-upload mo na agad yan.
Oo nga, i-upload ko. Cagsawa Ruins. Oh, sinong hindi na hindi pa nakakarating dito? Oh guys. Kitang-kita dito. Oh. Kitang-kita dito yung lumubog na simbahan dito sa Daraga. Daraga Albay, Cagsawa.
I-upload mo.
Barya daw.
Tayo ko magbuhat.